Ay, tayo kay Philip. Daanan lang namin si Philip. Punta po tayo ng Ampis. Samgyupsal. Okay po, malapit na po tayo. Dadaanan ko lang siya. Dalawin ko lang. Ayan na po ang Ampis. Dami. Ng tao. Hello!
Yes.
Dinalaw kita. <laughs> May sakit. <laughs>
Ah, ang galing.
Sa bahay, napunta ako Tutuban. Dumaan muna ako rito. Ay! Busy. Ano yung bonus na?
Diyos, wala pa po.
Hindi nga, ano yun. Walang customer?
Saan galing sa bahay mo pa?
Oo. Punta lang ako Tutuban, ay bibili lang ako.
Ay, shopping.
Hindi, konti lang. Hindi pa naman ako nagwi-withdraw, ano ka ba? <laughs> Sinasabi ko naman sa'yo, nagwi-withdraw ako. Ay, ano yan? Puro sahod nyo? Ha? Ay, ikaw pa rin nagpapasahod? Ay, nasa ano pa yung, nasa Venice pa yung ano mo?
Oo.
Yaman, pa-Venice-Venice lang. Ilan ba tauhan mo? Pati yung sa kabila, ikaw rin nagpapasahod?
Sa taas ko.
Ha? Ilan ba tauhan mo rito?
Dito lang sa taas.
Ay, iba yung sa taas pa, isa.
Yung sa di ba?
Eh, yung sa inuman, iba na yun.
Ano inuman?
Yung may inuman?
Ang dami.
Iba naman inuman.
Pag may absent, babawasin.
Pati nga late eh.
Oh, grabe naman.
Ganun talaga, business minded. Kaya. Ano ba yun?
Ano?
Alam ko may charge sila eh. Uy, nagpa-change ka na? Nagpa-change ka na? Tapos na? Time. Wala. My God, my God. Alam mo, gano'n yung sakit ko dito. Siguro pag-higa ko kanina.
Ano lang yan? Na,
Kasi dalawa kasi inunan ko eh. Tapos nakaganon ako ng...
eh, siyempre, mataas siguro. Tapos gumanong ka.
Tapos pagising ko, aray.
Matatanggal din yan. Lagyan mo lang siya ng ano, yung parang, oo.
Akala mo yung masakit yung pang ganun, ganun.
Ay! <laughs> Namimiss mo na? <laughs>
Hindi lang ito.
Sige, mamaya alis na rin ako. Para di kita maistorbo.